Good morning mga guys. Uh, nandito ngayon si Papa Lon. Maglalakad tayo dito sa maglalakad tayo dito sa Santo Tomas, Batangas. Ayan. Pakita natin sa inyo yung bayan sa Santo Tomas, Batangas mga guys. Nandito tayo ngayon. Ayan. Uh, pag diniretso nyo ito papuntang Batangas na yan. Ito papuntang Bicol. Uh, ito naman papuntang uh, Maynila. Ayan, yan ang Mount Makiling. Kabundukan na matataas. Ayan yung Arcos ng Santo Tomas, Batangas. Ayan. Ayan, napakaganda. Uh, shout out sa ating mga subscribers, sa ating mga viewers, shout out sa inyong lahat. Ayan. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ayan. At naglalakad naman dito si Papa Lon sa Santo Tomas, Batangas para ipakita natin dito sa inyo ang lugar sa Santo Tomas na maganda din. Ayan, lakad-lakad muna si Papa Lon. Ay, o nga pala, uh, baka sa ating mga bagong subscribers, sa ating mga viewers yan, sa mga manonood, baka huwag naman kalimutan mag-like, mag-subscribe yan, para maging updated tayo sa mga bagong upload natin. Ayan. Sa ating mga bagong video. At kung saan saan naman makakarating si Papa Lon. Yan, dahil hindi pa natin naumpisahan yung ating uh, pinaplano na para uh, makatulong sa ating mga kababayan. Sa ngayon kasi uh, kulang sa budget si Papa Lon dahil alam niyo naman, kailangan naman namatay yung aking bayaw, kaya yung pera ko na inipon-ipon para pamimili natin ng mga bigas ay napunta lang sa aking bayaw. Kaya okay lang naman kasi, uh, kasi emergency eh. Walang problema naman. Kasi yun, uh, mahal na mahal ko yung aking bayaw dahil uh, pag wala talaga ako dati ng trabaho, yun ang tumutulong sa akin. Napakabait yung bayaw ko dati. Kaya lang uh, wala talaga. Ganun talaga ang buhay. Pag kinukuha ka na talaga sa taas, wala kang magagawa. Ayan oh. Ganda guys oh. Ayan oh. Kaya lang walang isda. Ito yung I love Santo Tomas. Ayan. Ayan oh. Napakaganda mga guys. Kita-kita mo yung mga sasakyan na malalaki oh. Yan, mga biyahe kung saan saan yan. Baka papuntang Bicol. Yan, yan papuntang Maynila na yan mga guys. Oh, di ba? I love Santo Tomas. Ayan. Okay guys, samahan nyo ako. Tayo maglalakad. Papunta naman doon sa kanilang public market. Ayan, tapos uh, uwi na naman tayo.
Ayan, napakaganda. Napakagandang plaza-plaza. Cute. Ito rin, malinis ditong lugar sa Santo Tomas mga guys. Mapapansin ko talaga, ang ganda. Yan mga guys, habang naglalakad tayo, nakikita natin dito yung ating mga bandila. Yung watawat natin na tawag. Ang ganda tingnan, no? Nagawagayway yung ating bandila. Napakagandang tingnan. Kaya naglalakad tayo dito sa kahabaan nito kasi ito, uh, papuntang Bicol na to. Ayan. Kaya mga bus, oh, biyaheng uh, papuntang Maynila na yan. Ayan yung jam. Biyaheng Cubao. Ayan yung mga cargo. Sarap, hindi siya mainit. Ayan. Sarap maglakad dito. Oh. Yeah. Nakakarating naman dito si Papa Lon sa Santo Tomas, Batangas. Ayan. Ayan kabundukan mga guys. Ayan. Ayan yung uh, Mount Makiling. Ayan yung mga biyaheng uh, Bicol. Ayan mga guys, oh. Ayan, nandito tayo sa stoplight ng Santo Tomas Municipal Hall. Uh, ayan yung Santo Tomas Municipal Hall. Pag kumanang ka pala dito. Ayan mga guys, oh. Ang ganda talaga ng kanilang uh, lugar dito. Malinis. Malinis ang uh, lugar sa Santo Tomas, Batangas. Ayan. Naglalakad lang dito si Papa Lon. Adventure tayo sa paglalakad. Habang namamasyal tayo dito sa Santo Tomas, Batangas. Ayan. Makita mo yung kanilang lugar na malinis. Ayan. Ayan yung mga tricycle. Paiba-iba mga forma sa mga tricycle. Kahit yung mga ating mga jeep na mga traditional jeep yun. Ang gaganda. Dito hangang-hanga yung mga, mga ibang ban-, taga ibang bansa. Yung mga foreigner tuwang-tuwa sa ating jeep. Ayan, napakaganda.
Ayan mga guys, ito yung public market. Ayan. Pamilihang kansang lungsod ng Santo Tomas. Akyat muna tayo dito sa taas para ipakita natin sa inyo. Ayan mga guys, oh. Ayan mga guys, oh, papuntang Maynila na yan. Napakaganda, oh. Ayan. Pag dito naman kayo sa kabila ay papuntang ah, papuntang Bicol na ito mga guys. Ayan. Ayan, napakaluwag. Ito naman yung ah, public market nila. Papasok tayo mga guys dyan. Okay guys, sasama nyo ako tayo papasok. Ayan mga guys, ah, dito tayo papasok. Dito sa looban. Para mapapakita natin sa inyo. Ito yung cute lang na public market to, pero maganda. Ah, ang tawag dito yung mga pintura nila kulay pink. Ayan. Yung mga prutasan. Ito naman yung mga gulayan dito. Eh, shout out nga pala dito sa aking mga subscriber dito sa Santo Tomas. Ayan. Bumalik muna si Papa Lon dito sa kanilang lugar. Ayan, puro mga palisdaan man dito mga guys. Ayan. Ayan, mga ating mga kababayan dito, busy-busy sa pagtadtad ng mga manok. Ayan. Ikot-ikot lang tayo dito at pagkatapos dito tayo uwi na rin kasi tanghali na. Mananghalian na lang ako guys. Ah, mag-aalmusal ako. Ayan, yung mga isda nila dito, ang sarap oh. Ang ganda. Ayan. Ay, dyan ako sasakay sa kabila mga guys para pag uwi. Dagdagan natin. Ayan, ito yung kanilang public market para makita natin sa inyo. Na napakaganda. Ayan, yung mga bangos oh. Ang dinadaanan dito ay tiles. Iba-iba rin kasi mga public market. So, iba-iba din mga style. Ayan. Dito naman tayo nakapasok sa public market ng Santo Tomas na maganda. <laughs> Ah, ito nga muna. Daanan ko muna yung aking subscriber dito. <laughs> Ayan. Ayan kanilang mga bangos mga guys. Oh. Ayan, ayan. Lalaki. <laughs> Ayan yung ibang pangalan lang mga guys. Ayan. Ikot muna tayo dito para makita ko yung aking... Kasi dito marami akong subscriber dito sa palengke ng Santo Tomas. Dito isa na yan dito. Ito subscriber ko din ako dito. Ayan, tayo labas na. Isasakay mga guys ng jeep. Ah, jeep. Oo, tama. Para uwi na tayo dito sa kanilang terminal. Ayan, dito naman ay okay-okay naman dito. Lumabas na tayo guys sa market lah, sa public market nila. Hanap muna kasi wala sarado, hindi saan tayo kaya dadaan dito. Ah, dito tayo dadaan para makasakay na tayo ng sasakyan. Ayan. Ito naman mga bilihan ng mga niyog dito, yung panggata. Ayan. Ayan. Ayan, nakaikot tayo dito sa public market ng Santo Tomas. Ayan. Ito yung kanilang public market. Cute lang sa mga guys, maliit lang pero uh, maganda siya. Ayan. Dito naman, ito yung mga sakayan ng mga biyahe papuntang Maynila. Ayan. Ngayon dito tayo para sumakay ng jeep. Ayan mga guys, ito yung mga terminal, oh. Terminal ng mga jeep. Ayan. Papuntang, uh, papuntang tawag dito, papuntang Santo, ah, Cavite. Ayan, dito tayo sasakay. Ayan. Sasakay tayo ng jeep ah, uh, dito para makauwi na tayo. Ayan. Ganda. Ayan. Ayan mga guys, ah, tayo ikot dito sa kabila para sumakay ng jeep. At tayo pauwi na. Uh, wala dito na ako mag-abang sa highway para mas mabilis bus na nasakyan ko. Ayan. Ayan o mga biyahe. Oh. Ngayon dito na ako sa highway para mas mabilis.
Ang ganda ng mga bundok mga guys, oh. Ayan, oh. Ang kabundukan. Ayan mga guys, dito na lang mag-aabang ng sasakyan. Sasakay na lang ng bus dito. Kasi wala palang kwan doon, walang bus dito pala sa highway. Balik tayo ng Maynila na. At sa lahat ng mga subscriber natin, maraming salamat sa inyong uh, walang sawang pagsuporta sa akin. Hayaan nyo, uh, matutupad din yung sinasabi ko sa inyo na tutulong tayo, babaguhin natin yung content. Nag-ipon-ipon lang si Papa Lon ng pera para may pambili tayo ng mga bigas. Huwag kayong mag-alala, tutuparin ko yan. Yan, hanggang dito na lang muna. Ingat po kayo at God bless. Bye-bye. Kasi uwi na si Papa Lon. Medyo malayo pa, Manila pang uwian ko. Bye-bye!